Ikaw naman mag-video.
Let's go!
Video yung dalawa. Abangan mo rito. Ay, picture daw! Baling ka muna!
Uy, ikot mo, igi, okay lang, igi.
Sige, baling mo. Eh, ano mo?
Bangka mo, Isna! Tulak mo si Isna, tulak mo.
Yan.
Tulak mo ng sagwan.
Yan.
Isna, tingin ka na dito.
Tingin!
Tingin po. Muna, tingin ka.
Masama masabi, siya yung mga staff ng ano.
Oy, ikot mo na, ikot mo na.
Isa sa mga staff doon.
Ikot!
Dapat Isna, nag-ano ka, nagmaroon ka.
Hawakan mo nga.
Mamoy.
Okay, May.
Ala na. Layo niyan.
Balikan mo, balik. Kontrahin mo.
Hindi, okay na, okay na. Sige, ikot.
Yan, sige.
Ba, isali kita dun sa ano, Dragon Boat. Sa ano?
Sa ano?
Baywalk.
Baywalk.
Ganda doon. May mga foreigner nga nag-ano eh.
Malakas dapat dun eh.
Oh, yan. Oh, go. Yan. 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 Para mabalance ka. Ay.
Videohan mo, hindi ako.
<laughs> Sorry naman. Oh, ikaw na. Ikaw na, lakad na rin. Mamaya kayo ni Papa mag...
Diyan lang. Kulitin man ito.
Pagod ah.
<laughs> Nay, masakay sakay man kayo pagbalik ha. Kami ni Jinjin. <clears throat> Tayo sakay. Uy.
Nagnag ah. Nagnag ah. Nagnag.
Ah?
Nog, nog, nog.
Nagiging nugnog yan.
Tayo na.
Kulitin ka. Ano yung kilo natin? 4 tilapia lang.
Magkano per kilo, ate? Ah.
Isang tilapia ilang kilo? Kulang. Kulang isang kilo. Hindi, yung sa isang.
Depende talaga sa mahuli mo.
Ano nga, walang gumagata.
Parang malalalim, no? Nasa,
Mga konti lang. Pero nakaraan doon. Banda doon. Doon lang. Hindi gumagataw. Sa ilalim ng kubo.
Baka nagsisitago doon.
May pagkain kasi.
Lalaglag.